Ito yung gugulayin ko mamaya mga guys. Ito, kilala niyo ba ito guys? Ito yung gabing malagkit. Ito guys, pag wala akong merienda ito guys, ito nilalaga ko lang itong laman nito guys. Para siyang ube. Laki na ng laman niya guys. Oh. Ito, hahanapan ko ito mamaya ng nyog. Aagataan ko ito mga guys. Sarap itong gata guys. Dahil malagkit ito guys. Saka para siyang ube. Dahil violet na violet itong laman nito guys. At ang lagkit. Pag kayo nakapostiso, huwag ka nang kumain ito. At siguradong didikit yung postiso mo mga guys. Oh, malaking punuan. Isa lang to guys. Marami na ito. Ako lang naman mag-isa. So ito yung gulay na aking gagawin mamaya. Kahit wala na itong rekado, wala nang kuan guys. Gata lang, sili, paminta, bawang, sibuyas, at luya. Okay na okay na ito guys.